Hello, Jolly. Ayan. Meron akong papakita sa iyo. Naalala mo pa ba ito? Aldo. Bigay mo pa ito sa akin nang nasa Kuwait pa tayo. Nasa Kuwait pa ako, nasa inyo ako. Diba bigay mo to? Meron ka din ito dahil pareho tayo. Ayan oh. Buhay pa siya. Still in good condition. Ayan, tingnan mo. Di ba? Remembrance ko ito sa inyo, sa iyo. O, di ba? Kalain mo, buhay pa. Aldo. Ayan o, Aldo. Binigay mo to sa akin, tapos meron ka din ito. Kaya pareho tayo nitong meron. Ewan ko kung yung sa iyo, eh, andyan pa sa'yo. Pero yung bigay mo sa akin is andito pa sa akin. O, di ba? Ito ang remembrance ko sa iyo. Kaya yung pamilya nyo, hindi talaga ko malilimutan. Yun ang sinasabi ko na walang katapusan na papasalamat nung the time na I really need your help. Kuwait time. Di ba? That was anong year? 2005, 6, 7, 2000, 2008, ano ba? Yung nasa inyo ako, 2007. O, di ba? Napunta na ako ng Singapore. Dala-dala ko ito. Ngayon, nandito ako sa Thailand. 10 years na ako dito sa Thailand. Pero, ito oh, yung bigay mo, still on me. Diba? Oh. Kaya, thank you so much. Ang tibay talaga. Aldo lang sa kalam. <laughs> Thank you again, Jolly.